O mga lodi, oh, sobrang init, oh, pumuputok na yung mga wire. Malumalakat talaga. Ma, be, kalma ka lang, be, kalma ka lang. Wala pa yan. Kalma lang.
Parang sir.
Baka ma...
Three three eight five nine three eight. One five three three eight. Three three eight nine three eight.
Uy! Ano pang may panagparada dyan, ambulansya?
Patay na namin doon, dito na lang.
Yun yung break.
Galing ba talaga? Ano, na loob? Galing na loob? Wala na yata, wala na.
Dito na kuya, dito na gumagapang eh. Oh. Diyan, bugaan mo dyan kuya!
Abangan mo na lang dyan! Ah! Kanina ba yan? Kanina pa? Kanina pa?
Ngayon lang, ngayon lang yun eh.
Ano, grabe ano, grabe init.
Saan ba, saan?
Tumawag na, tumawag na. May tumawag na.
Wala na kuya, sa may wire na lang tumakbo eh.
Ah.
Ha? Sa wire. Ayun, oh, sunog na. Oh, na oh.
Bupo. Kalma lang, kal- kalma lang po kayo. Wala po.
Pre, nakababa na yung breaker?
Ano ba raw?
Okay lang. <clears throat> Hmm? Ah! Ah!
Saan ba galing?
Get the wire.
May putol na wire, oh. Saan saan putol na wire yan? Ayun.
Ayan, ayan. Tum- yan ang pumutok.
Balay na yun.
Makabugang kayo dyan, ay sus.
Buti na lang, nandiyan yung mga gwardiya ng Maligaya Elementary, oh. Tumulong. Ah, mga lodi. Buti na. Okay na, okay na. Bombero.
Oo, meron na.
Meron na, meron na bombero.
Saan ba nagmula dito?
Wala na. Nung nababa lang,
Kita ko kasi.
doon daw nanggaling na, na bahay. Pak, umakyat dito.
Oo.
Be, okay na, be, okay na, be. Wala na, wala na. Wala na, okay na.
No, don't panic. Tapos na.
Yuris kanina pa. Nakuryente ba yan? Hindi. Hindi. Yung pinto niyo daw yung may Tagal ni Kuya Paul. Ano nandun sa may ilalim ng ano natin, buti pumasok si Kuya Paul. Doon sa ilalim ng hagdan. Hindi, sa gilid. Sa gilid, ayun sa ba, ano? Okay na, sa wire. Sa inyo, ate? Oo. Oo. Ano, tapos naglakad siya. Ano nangyari? Nandun.
Okay na, okay na.
Sobrang init.
Okay na, mga lodi. <clears throat> Ah. Binubuga lodi yung mga wire para hindi na tumuloy ang apoy. Ayan po, mga gwardiya po yan ng elementary, oh. Mga gwardiya ng elementary yung mga tao niyan. Okay na. Inaantay na lang yung bombero. Para sigurado.
Buti na lang may mga gwardiya, ayun oh, gwardiya ng ano yan, oh, elementary oh. Ah. Ito. Buti ka mo may mga ah, tumuloy man niya kahit pa paano naka ano.
Sabihin ko, guard.
Ha?
Sabihin ko kay Mama, guard pala yung...
Oo, mga gwardiya ka mo ng elementary. Alam mo ang bombero, mga lodi oh. Ah. Oo. Okay. Wala na po. Kamot na. Ayan na naman, Lodi. Umapoy na naman siya. Ah. Umapoy na naman. Kailangan siguro niya. Miracle na kailangan niya. Bumalik na ng bombero. Okay na mga Lodi. Wala na yung apoy. Tapos, eh.
Meralco na pala yung mag-ano.
Buti na agapan ng mga gwardiya ng Maligaya Elementary School. Kaya okay na. Ha?
Bandang gitna yung umano eh.
Ang bigat nung ano na yun ha, bakal.
Sa third floor.
Oo.
Bumalik sa motor.
<laughs> Sige mga Lodi, basta ingat lang po. Mag-init lang panahon.
Kanina usok lang pero biglang nag-spark.
Uso ngayon ng mga sunog, kaya mga Lodi, mag-iingat po tayo.
Eh buti biglang lumabas dito sa bintana yung mga guard.
Gaya po na nangyari, oh.
Guard ata yun.
Nagpapanik na yung mga tao ron.
May?
Sige Lodi, bye-bye. Okay na.
Tawag daw?
Boom! Op. Salamat kay Papa God. Bye.